Judy Ann Santos hindi na nga maitago ang katotohanan sa publiko dahil umano ay onti-onti nang nakakalkal ng publiko ang umano ay pinagmulan ng problema nilang mag-asawa na si Ryan Agoncillo. Ilang beses din itong itinanggi ng aktres na si Judy Ann Santos kahit na marami ng ebidensya ang inihaharap sa kanya. Umamin na rin ang kanyang asawa na si Ryan Agoncillo na hindi nga daw umano siya ang ama ng ipinagbubuntis ng aktres na si Judy Ann Santos. Dahil nga sa patong-patong na ebidensya ay napag-alaman sa publikong inamin na ni Judy Ann Santos na umano nga daw ay si Piolo Pascual nga ang nasabing ama ng kanyang ipinagbubuntis dahil nga daw umano sa panloloko sa kanya ni Ryan Agoncillo. Hindi daw nito naiwasan pang hanapin sa iba ang pagkukulang ng kanyang asawa na si Ryan Agoncillo. Aminado din naman ng aktres na mali ang kanyang ginawang solusyon, ganon pa naman daw ay hindi niya pinagsisisihan na buntis siya ngayon dahil para sa kanya ay blessing pa rin ang kanyang anak. Marami man ang tutol sa umano ay kasalanang pagbubuntis ng aktres ay ipinagpatuloy pa rin nito at hindi naisip ang ipalaglag.